What up, guys? Welcome sa aking YouTube channel. So, for today's video, guys, I would like to share kung unsa ang good news ning takna sa kabuntagon nga gihatag sa Ginoo sa ato. So, nakita man nyo, guys, in my previous nga mga videos nga gina-upload nako, guys, is walay sumpay ang atong ngipon, kumbaga putol, putol ang atong ngipon. The good thing is nakapangita tag pamaagi para masumpayan ang atong ngipon, maka-smile na pud tag usab. So, ang gihimo nako, guys, kini nga ngipon, guys, oh. Di ba putol na siya? Sa mga previous video nako, putol na siya. So, ang gihimo nako, guys, is ay ang sumpay sa akong ngipon, wala siya nawala. Giampingan gyud nako ang sumpay sa akong ngipon. Ako gyud ning gipangita tong pagkaputol ani. No? Gipangita gyud nako hangtod nga nakita nako siya. Hangtod karon giampingan gyud nako ang sumpay sa akong ngipon. No? Every time na mogawas ko sa balay, every time nga na ako'y makahalubilo nga mga tao, maulaw ko, mawad-an kog confident sa oras na mag-istorya ko. Kay tungod kay kulang ang atong ngipon, naay nabawas sa atong ngipon. So nakahuna-huna ko kung unsay nindot nga pamaagi para maka-smile tag tarong, para maka-smile tag usab, di ba? So ang gihimo nako, ikuha nako ang akong sumpay sa akong ngipon, nipalit ko og <laughs> shoes glue, nipalit ko, unya akong gidikitan ang sumpay sa akong ngipon, gipabutangan nako og shoes glue, tapos gipahiran nako akong ngipon, gipaugan nako, pagkahuman akong gisumpay. <laughs> So sa akong pagsumpay, nasumpay siya. <laughs> Kumbaga nipilit. So, mao na ni karon. Ha. Bisag unsaon nimo og uyog-uyog, di na siya matanggal. So, trivia lang diay, guys. Ang once di ang atong ngipon matanggal na diri sa atong ngipon o diri sa atong mga gums, matanggal siya. Pag ma-stuck siya mga pila ka semana, mga pila ka bulan, ang ngipon nimo mamuti, magputi siya. So kining sumpay sa akong ngipon, guys, puti siya kumpara doon sa ngipon nako nga nabilin. So kining sumpay, puti na siya. So ayan, guys, happy lang ko, gusto lang nako i-share sa inyo ha karong adlaw nga aduna diay pamaagi para maka-smile kag usab. So unsa may gihulat ninyo kung bangag mo kung ang inyong sumpay sa inyong ngipon wala pa ninyo gi labay? <laughs> Shoes glue lang ang katapatan na. Bye bye. <laughs> God bless.